Itinakda ang Hulyo ng bawat taon bilang National Blood Donors Month. Ito ay sa bisa ng Proclamation ten twenty-one noong nineteen ninety-seven ni dating Pangulong Fidel Ramos. Layunin nito na maitaguyod ang voluntaryong pagbibigay ng dugo para sa pangangailangan ng mga mamamayan at magkaroon ng sapat na supply ng ligtas na dugo sa bansa. At para pag-usapan ito, pa panauhin natin ngayon si Micaela Torres, ang uh, Donor Recruitment Officer ng Philippine Red Cross Tower, National Blood Center. Magandang umaga, Micaela.
Magandang umaga po.
Mm. Unahin muna natin, Micaela, na so it's uh, Blood Donors Month. Uh, ano ba? Paano ka makaka-qualify para makapagbigay ng dugo? Sino lang ba ang pwede?
Ah, marami po tayong dapat i-consider. Ah, isa doon, dapat po physically healthy yung ating donor. Pangalawa, yung edad at yung timbang. Sa edad po, sixteen to seventeen years old, ah, pag may parental consent po, pwede na sila mag-donate.
Mm-hmm.
eighteen to sixty years old, yung generally acceptable donors. Ah, sixty-one to sixty-five years old, pwede sila mag-donate provided po na regular donor sila bago sila mag sixty-first birthday.
Mm-hmm, mm-hmm. Ano ang preparations usually for uh, if you want to donate blood? Di ba, alam ko parang bawal puyat. Ano ba yung mga may restrictions ba? Paano ba?
Tama po. Ah, dapat po may sapat tayong tulog, at least five to six hours. Hindi po putol-putol.
Mm-hmm.
Ah, avoid po nating uminom ng alak, ah, twenty-four oras bago sa plano nating mag-donate ng dugo.
Bawal uminom. Mm-hmm. Tapos, um, doon sa mga gustong mag-donate sa kanilang, uh, kasi maraming instances ano, naghahanap ng dugo, halimbawa sa mga kamag-anak, tapos mm-hmm. sa iba ang blood type, pag lumapit sila sa Philippine Red Cross, um, pwede ba kunyari mag-donate siya, tapos ang kukunin yung blood type doon na hinahanap nila?
Ah, okay.
Parang swapping.
Ah, hindi po tayo nagpa-practice ng replacement. Ah, kung halimbawang gusto nilang mag-donate para sa kanilang, ah, pasyente, maiging magka-blood type po si donor at saka yung tatanggap ng dugo.
Mm, okay. Mm-hmm, mm-hmm. Balikan, kapag nag-donate ng blood, uh, Micaela, ano ba ang benepisyo nito para doon sa nagdo-donate?
Benepisyo po, ah, unang-una, nakakaligtas po sila ng buhay, up to three lives po. Ah, at pangalawa, ah, may basic check-up po sila sa mga medical officers natin, na check din po natin yung blood type at saka kung okay yung hemoglobin nila nung araw na yun.
Mm-hmm. Paano mo nasabi, ano ibig sabihin up to three lives? You mean one go sa iyong uh, donation? Paano up to three lives?
Kasi po, ah, pag tayo po yung nagdo-donate, pagkabalik po namin sa blood bank, pinaproseso po ito sa tatlong component. Meron po tayong, ah, hu-, ah, P R B C or pulang, pulang dugo, meron po tayong platelet concentrate at saka plasma po.
Mm-hmm. Kamusta naman ang uh, pagpasok ng mga blood donors natin? Kasi July is, uh, of course, there's more awareness patungkol sa blood donations. Pero masasabi mo ba na sa kabuuan ng taon, um, sapat din yung mga nagdo-donate ng dugo? Kamusta ba ang supply sa Red Cross?
Maganda naman po yung pagtanggap ng mga donors natin. Uh, marami pa rin naman pong nagdo-donate sa ngayon. Pero uh, kulang pa rin po. Uh, kailangan po rin po natin ipagpatuloy yung advokasya natin sa pagpopromote ng blood donation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Para naman doon, Micaela, sa mga um, naghahanap ng dugo, paano ba ang proseso? Anong dapat nilang gawin kung gusto nilang humingi ng tulong mula sa Red Cross?
Kapag naman po na-identify ng ospital na ang isang pasyente ay kailangan salinan ng dugo, nagbibigay po yan ng blood request form. Yung blood request form na po yun, uh, pwede po nilang itawag sa mga Red Cross chapters uh, para alamin kung meron pong available para sa kanila.
Mm-hmm.
Kung yun naman po ay available, i-reserve po yun sa kanila. Pagkuha nila ng dugo, kailangan idiretso nila sa ospital.
Mm-hmm. Pero dahil nga sabi mo, no, minsan kulang pa din yung uh, pumapasok na supply, paano ba yung prioritization kung sino ang bibigyan una ng uh, dugo?
Ah, uh, unang-una po, kinoconsider natin kung emergency case ba yung uh, lagay ng pasyente. Pangalawa po, pinaprioritize din po natin yung mga dati na po nagdo-donate sa atin, yung may, mga, may hawak po ng blood donors card.
Mm-hmm. Mm, okay, sige. Meron po ba tayong uh, mensahe sa mga gustong uh, uh, mag-donate? Paano ba ang pinakamadaling paraan? Pupunta lang ba sila sa opisina? Paano po ba yon?
Ayun po, uh, maigi pong uh, tumawag kayo sa mga Red Cross chapters. Alamin niyo po kung ano pong oras yung tanggap nila ng mga walk-in blood donors.
Mm-hmm.
Uh, sa atin naman pong national headquarters sa may Boni along EDSA, uh, tumatanggap po tayo ng uh, walk-in blood donors every day po, kahit weekends, basta eight A M to four P M po.
Kahit weekend. Okay. Maraming salamat, Micaela Torres mula sa Philippine Red Cross.